Ito ang actual shot ni Alston A12 Pro, 60 frames per second. Or ganito siya ka-stable mga pre. Para sa akin, yan yung pinaka magiging standard ko na kuha dito kung gusto nyo na stable yung kuha nyo. And para, ayun, mas maganda, hindi masyadong shaky yung riding shots nyo. At ayun, meron na rin pala siyang built-in na mic. Eh, pero pwede nyo siyang lagyan ng external microphone kung gusto nyo. Pero para sa akin, ang built-in microphone niya pa lang ay sulit na. Kaya nung chinek ko, ang cons lang dito mga pre, wala siyang autofocus, wala siya, ayun, hindi siya nagpo-focus sa object, ganun lang talaga ako. Kuha niya sa malayo, ganun din kuha niya sa malapit. Kaya, yun lang yung cons ko dito mga pre. Sana sa susunod, siyempre ma-improve ni Alston. Pero sa presyo niya mga pre, low budget, budget friendly, sulit na sulit, napakaganda. Yun, lalo dito sa EDSA, lalo dito sa Manila, na kailangan na kailangan mo talaga ang dashcam or ng ganitong camera. Dahil, ayun, napakaraming pwede mangyari dito sa daan dito na pwede mo maging security and protection. Ayun ang kagandahan kapag meron kang action camera.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you.